Plug in. Nakasaksak na mga parts ha. On natin. On. Ayun. So tingnan nyo kung alin yung iinit ha. Obserbahan nyo. Talasan nyo yung mata nyo. So ayun oh. Papansin-pansin nyo yung gitna pumuputi. Mm. Pero itong gilid na to wala. Oh, di ba? Pero kanina lahat yan pumuti. Ito, pati ito, pumuti yan. So tanggalin natin ha. Tanggalin natin saksak. Papakita ko sa inyo. Papatakan ko itong nasa gilid na to. Kung uusok. So hindi umusok oh. Hindi umusok tong dalawang katol na to sa gilid. Oh, hindi umusok. Pero itong nasa gitna, uusok yan pag pinatakan natin. Oh. So ibig sabihin nun, ang umiinit lang yung gitna. So itong yung, yung gilid na to hindi umiinit. Oh. Oh, di ba? <laughs> Oh. Ayan mga parts ano, andito po tayo sa ating uh, shop ano. Ngayon po meron po tayong uh, ginagawa na isang uh, kalan na di kuryente. Ayan, ito. So dinala po ito ng ating uh, customer nung tayo eh nasa home service ano. So ayan, kung bago lamang po kayo dito sa aking uh, YouTube channel or napadaan lang, mag-subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa mga bago ko po mga ina-upload na video. Marami po akong mga ina-upload na video tungkol sa pagre-repair ng mga appliances po natin sa bahay. Yan. So ngayon, ang problema po nitong uh, ating uh, kalan na di kuryente na to, mga parts ano. Ayan, ayusin ko lang po yung ating camera. Masyadong uh, maliwanag. So ang problema po nitong uh, kalan na di kuryente na to, ayan, paulit-ulit na naman ako. So dalawa po yung dinala ng ating uh, customer. So ang problema po niyan, ang umiinit lang po ito. Itong gitna na to. So nakasaksak pa ba? Ba't ang init? Ah, tinesting ko. So ang umiinit lang po itong gitna na to, no. So ngayon, ano ba yung ating uh, dapat gawin, ano? Ayan. Yun ang gusto nyo malaman eh. Para mapainit po natin itong lahat na to. So, pagka po kasi itong gitna lang ang umiinit, hindi po siya makakaluto, ano? So, kinakailangan lahat po siya umiinit. Ngayon, ito ay gagawin po natin ng uh, wala po kayong gagastusin, ano? Ah, sa bahay lang po kayo, ano? Wala po kayong gagastusin. So, baka naman iniisip nyo, irerekta natin, ano, yung fuse. So, hindi. Kasi, kung sabog yung fuse niyan, hindi po iinit po ito. So, madali lang, ano? Kung halimbawang hindi naman umiinit yung lahat na yan, pwedeng paghinalaan natin yung fuse. So, yon. Pagka hindi naman umiinit yung lahat na yan, i-check nyo yung fuse. Asan ba yung fuse niya? Nasa ilalim. So, tuturo ko sa inyo mamaya. Kaya, ah, simulan na po natin baklasin. Ayan mga parts. So, baklasin na po natin. No?
So may apat na tornilyo. Apat? Ba't dalawa na lang? Nalaglag. Maluwag na siya. So may apat na tornilyo. Tanggalin nyo lamang po, ano? Screw. Gamit na po kayo na screw. So pasensya na po kayo sa aking uh, shop, ano? Medyo makalat. Ala, ganun talaga sa ating uh, shop. Hindi na natin na uh, naasikasong maglinis, ano? Hindi na tayo napaglilinis sa, dahil sa kadahilan ng uh, araw-araw po tayong may tanggap. Araw-araw po tayong may gawa. Ayan, maraming maraming salamat sa ating Panginoon at bini, biniyayaan tayo ng ganitong uh, kaalaman. So, yung aking natututunan, yung aking experience, ibinabahagi ko naman sa inyo. Para, para nang sa ganun, eh kayo eh matuto at kayo po ay makatipid na. So, hindi naman malaking kabawasan sa akin yun dahil nga uh, hindi naman lahat ng tao eh makukuha nyo. So, may mga may mga tao lang na talagang uh, pupunta sa inyo na or magtitiwala na talaga sa inyo. Oh. At yung para sa akin, eh talagang para sa akin. Talagang ganun mga boss idol. Hindi naman lahat ikakabigin natin. So, kinakailangan maganon din tayo. Kapag bigay, so kung ayaw nila sa atin, kung ayaw magpa-repair, edi wag. Kung gusto nila, okay, dito ka. Kung ayaw nila, doon ka sa kabila. Ganun lang. Ngayon, kung matututo kayo, edi sa inyo na yung ibang customer, sa akin yung nagtitiwala sa akin. So, kaya ang gawin nyo, yung diskarte natin natututunan, eh, gawin nyo, no? Yung diskarte na, yung diskarte kong ibinabahagi dito sa video na to, gawin nyo. Para nang sa ganun, eh, kayo, matuto kayo sa pagre-repair kasi napakainam na trabaho ng ganito. Yung uh, ikaw eh, nagre-repair ng mga appliances kasi higit sa lahat, unang-una, ikaw ang boss. Pangalawa, ikaw ang masusunod kung ayaw mong gumawa or kung ayaw mong magtrabaho. Dahil nga wala kang boss, ikaw ang sir, ikaw ang lahat. Pero ang nangyayari, hindi ka rin makapagpapahinga dahil uh, nanghihinayang ka sa trabaho, sa kikitain mo sa araw-araw. So, ganun ang uh, mangyayari pagka ganito na yung trabaho mo. So, iisipin mo, ako nga pala boss, pero hindi naman pala, hindi naman pala, hindi naman pala totoo, no? <laughs> Bago, bago humaba yung ating video, gawin na natin yung ating gagawin. So, ito nga pala yung ating fuse ng ating uh, kalan de kuryente. So, gamit lamang po kayo ng tester. Kinakailangan po, meron po kayong tester. So, calibrate nyo lamang. Lagay nyo lang sa zero. So, yan, nakakalibrate. Mm. So, pag pumalo, buo ang fuse. Mm, pumalo, ibig sabihin niyan, buo yung fuse. So, yun. Ngayon, siyempre, umiinit nga yung gitna, kaya buo ang fuse niyan. Pero kung hindi umiinit ang gitna, hindi buo ang fuse. Yun yung titingnan nyo, yung fuse. Pagkaka hindi umiinit yung gitna at walang init kayong nararamdaman sa inyong kalan. So, ito yung ating coil, ano? Yung coil, yung pinakakatol niya. Yung katol niya dito, ano? Bali, apat yung pinaka-coil natin, ano? Isa, dalawa, tatlo, apat. So, yan yung umiinit para makaluto.
Tayo, no? So ngayon, paano ba natin malalaman buo yung mga coil na yun dito sa ating uh, kalan na yan? Yan. Ngayon, ang gagawin nyo, gagamit ulit kayong tester. Ise-set nyo lamang ito sa times ten or X ten or times one. Ako kasi nasanay ako sa X ten eh. So ang gagawin nyo, uh, ilalagay nyo yung test probe dito. Dito sa papuntang switch. Ito. So sa papuntang switch, ito. Ito yung papuntang switch. So it, ilagay nyo lang yung test probe nyo. So tingnan nyo yung ating tester. Yan, nakikita pala. Tingnan nyo kung may makukuha kayong resistance. So meron tayong nakukuhang resistance. Kinakailangan ganyan lang. Huwag papalo ng hanggang zero. Pag pumalo ng hanggang zero yan, yung ganyan, shorted. Okay. Wala sa calibration. Mahina na siguro yung baterya. Ayan. Ayan, pag pumalo ng hanggang zero yan, shorted yan. Pero hindi siya papalo ng hanggang zero. Oh, ayan. So yan. So yan, oh. So hindi siya pumalo ng hanggang zero. So ibig sabihin yan, okay yung ating yung ating coil. Very good. So ang problema, okay nga yung ating coil, bakit ang umiinit lang <laughs> ay itong gitna? So asan yung asan yung sinasabi mong okay yung ating coil? <laughs> Sinasabi ko okay yung coil. Okay yung coil, ayaw nga uminit. So ang problema nandito. Kaya ang umiinit lang yung gitna kasi may problema itong switch na to. Hmm. Ngayon, ang sabi ko, di ba gagawin natin to na wala kayong gagastusin, na andito lang kayo sa bahay or andyan lang kayo sa bahay nyo, na hindi na kayo magkakagastos pa, iinit po lahat yan, yung katol na yan. So ngayon, ito yung diskarte natin gagawin. Uh, kukuha lang po kayo ng uh, wire, kahit anong wire. So ngayon, gagawin natin, uh, alisin natin yung balat, kung tawagin. Yan. Yan. So alisin natin yan. So ngayon, ibilot natin yan. Higpitan natin. Yan. Pagsamasamahin natin yung wire na yan hanggang sa maging ganyan. So pag naging ganyan, gupitin nyo lang dito or cut. Ngayon, ito. Ito na. Dito na tayo. Ito na. So nakikita nyo po yung uh, switch na to. Ito yung switch, ano, yung selector dito. Ito. Yan. Yan, yan. Yan. So ito yon. So makikita nyo po itong dalawang sakit na to dito. Sa banda rito ha, sa banda rito. Ha? Yung malapit dito sa ilaw, ito. Basta dito sa banda rito, yung uh, number one. Itong number one na nakalagay na to. Ito may number one. Tapos doon sa kabila. Yun. Ito. Dalawa yung kanyang yun. Dalawa yung kanyang pin. Itong dalawang pin na to. Nakikita ba sa camera? Sing natin. I-zoom ko lang ng konti, ano? So, ayan. Lapit lang natin yung ating camera.
Yan. Ayusin lang natin mga parts. Yan. So ngayon, itong wire na, na ginamit natin, igaganyan po natin. So ibabalubod natin dito sa dalawang pin na yan. Ayan, sa dalawang pin na yan. Yan. Higpitan nyo lamang po, no? Yan. Kaya hinabaan ko yung ating uh, kinat na wire para mahigpit po siya, no? Higpitan nyo lang po. So pag mahigpit na po, ang gawin nyo, ikat nyo na. Yun. Ikat nyo na po siya. Ngayon, ibalik nyo na po iring uh, pinakasakit na to, no? Tandaan nyo lamang po kung saan nyo binunot, ha. Yan. Wala kayong magagastusin. Ah, sa bahay lang kayo. Mapapagana nyo yung uh, kalan na di kuryente nyo na ayaw gumana yung uh, gilid. Ayaw gumana. Yung gumagana lang yung gitna. Yung umiinit lang yung gitna. So, ayan. Yan. Gagana na, gagana na lahat yan. So, papakita natin yung ebidensya kung tama po yung ating tinrabaho. Baka naman sabihin nyo eh, uh, puro salita lang tayo eh. Siyempre, may ebidensya. May, may pruweba. Hindi pwede yung walang pruweba. So, paano po namin malalaman kung, kung mainit na yan, ha? So, siyempre, may diskarte din tayong gagawin dyan, no? So, ang gagawin natin dyan, mga parts, babasahin natin to. So, okay, basahin natin. So, hindi po nasaksak yan, ha? So, basahin po natin. So, makikita nyo po yan pagka po natuyo po yung tubig na yan. Makikita nyo po na talagang umiinit po lahat ng katol na yan. So, ayan, huwag nyo po muna hawakan kasi nga basa. Baka may ground. Siyempre, hindi maiwasan yan, nabasa eh. So, ayan. So, pag namuti yan, namuti yan, namuti, pumuti yan, ibig sabihin nun, umiinit. So, ibig sabihin nun, tama yung ating ginawa. So, okay. Sasaksak ko lang, ha. Hintayin nyo lang, mga pards. So, okay, sasaksak ko na. Makikita nyo naman, ilaw dito, ha. So, i-off ko muna. Saksak. So, okay. Nakasaksak na. Hmm. Nakasaksak na yan, ha. On. O, ibig sabihin niyan, nakailaw. So, nakaset tayo sa high. So, tingnan po natin, mga pards, ano. Antabayan na lang po natin, ano, mga ilang mga ilang minuto lang, mga pards. Hindi naman matagal yan. Ayan, umuusok, oh. So, nakikita niyo po, umuusok, ano. Hmm. Ayan, oh, umuusok na. So, kapansin-pansin nyo, nawawala na yung tubig dito, oh. Oh. Ayun, oh, kumukulo, oh, kumukulo, oh. Ibig sabihin nun, umiinit na to. Hmm. Hmm, umiinit.